Salamat.
Skyway. Ganda yan, papuntang Kalahi yan. Alay. Madalang ang pasag. Ayaw kumagat. Pababa pa agos eh. So, may nahuli na kami rito. Ito, tatlo. Yan oh. Tatlong kamansi. <laughs>
Nakahuli ng dory, gagataan na. Pag nakahuli ng dory, gagataan na lang din.
Pwede rin, no?
Pwede.
Oh, himay-himay mo. Oh, ito si Robin, oh, yan, oh. Oh, yan. <laughs> Bibidyo ko ngayon yung kamyas, ang lalaki, oh.
Kami na lang, huwag na bibili.
Baliti pala tong isang to, no?
Oh, nilamon na ng baliti yan eh.
Kaya nga, eh.
Putulin yan eh.
Ay,
Ay, putulin mo yan, nabubuhay ng buhay ko.
ginapangan pala ng baliti, no? Niyakap ng baliti.
Oo.
Yan, oh.
Hindi, wala na. Kahit anong putol mo dyan, kailangan isang buo mo matatanggal.
Oh, niyakap ng baliti yung ano, kamansi.
Kailangan isang buo mo matatanggal yan.
Hindi naman pwede putulin niya.
Ibigay sa'yo ni Roy yan pag nakahuli. Pero malakas makasira ng reel ata yung bumibira ka, no?
Oh, nakakasira ng gamit yan.
Oh, reel, oo, kasi ganun ka ng ganun eh.
Ayun, oh, pinapanood ko. Ayun, oh, binibidyo ko yung pasag, oh. Binibidyo ko yung pasag.
Nakapagod na yung mag-ano, no? Magaganyan. Oh, malakas na makasira ng reel. Dito lang naman sa ilog ginagamit ang bira eh.
Yun, kitang-kita yung Pasig dito, oh. Nakikita ko.
Baka ikaw, sa ina mo ka. Critical ah. Critical condition, katulad kay Edan.
Salamat. Ayun oh, kanan oh. Yan.
Daw tao po. Saan po dito nakatira si Ashley Baguio? Ashley Baguio po.
Pwede pa yung bulati mo.
Saan po nakatira si Ashley Baguio? Saan po ba kayo banda?
Tama.
Sa kabila madami.
Nasa kabila sila eh.
Ha? Wala akong kasama doon. Sino magdadansi doon?
Ang lapit pa naman eh. Dami oh.
Ay.
Oo na, Jay. Babas na lang ako.
Sa kabila madami, no?
Kung ano ka rin, makakarami ka na.
Siguro nakakatatlo, apat na ako dyan.
Oo.
Eh, wala akong kasama dun eh.
Ang lapit pa naman yan oh.
Uy, puta, sakto yung camera mo dun ah.
Boom! No.
Ang laki no, no? No?
Sa pool eh.
Nakuha mo, Robbie?
Oo, sa pool.
Grabe, no?
Puta, grabe oh.
Ang laki ng ano niyan eh. Zoom, malakas ang zoom ng ano ni Romy.
Nasa 15 mahigit yun.
Cellphone ni Romy, ang zoom, ang laki.
Ang laki naman yun, di ba ito?
Ang laki, nakita ko nga ron, no?
Na video, ang laki.
Oo, grabe.
Ano, nung nakaraan kami nila.
Wala si Roy eh. Walang kasama ron eh.
Oo, ang dami pa naman. Nasa tapat lang na ano. Oh. Dapat mamain ganyan, no? Hindi maagos. Kaya walang sabit ng basura. Bukas nga ako ah.
Marami dyan, nasa kabila. Ang dami.
Sa kabila, pitong baklas, isa lang naangat namin dyan.
Oh?
Kami ni Lawrence, tig-apat kami.
Kailan?
Nung ano, Sabado ata yun, o Linggo. Ah, tama, Linggo.
Baklas? Baka.
Nahagis namin sa pool eh.
Malaki.
Hindi lang ano, hindi lang talaga maganda tama.
Ang lalaki sa gitna, oh. Yung gabi.
Nung tumawag ka sa akin,